Magandang araw po sa inyo po mga kaibigan. Ngayong oras pong ito, mamimigay po tayo ng eighty pirasong baunan po ng kanin sa eighty na bata pong nag-aaral sa lugar pong ito. Samahan niyo po ako. Maraming marami pong salamat po sa taong pong nagkaloob po ng eighty pieces po na baunan po ng kanin para ipagkaloob po natin sa mga batang nag-aaral. Ang mga bata po na atin pong bibigyan po ng baunan ay ang mga batang nag-aaral po ng mga katutubo. To God be the glory, today, tomorrow, and forever. Magandang araw po sa inyo po mga kaibigan. Ang baunan po na atin pong binili, ito po ay may lalagyanan po ng kanin, may lalagyanan po ng ulam. Pagkatapos po may tinidor at meron pong kutsara. Para po ang mga bata na nag-aaral ay meron po silang baunan ng kanin kasi po hindi po sila nauwi sa tanghali.
Dahil malayo ang paaralan sa kanilang lugar, kapag sila pumapasok hindi na po sila nauwi ng tanghali. Nagbabaon na lamang po sila ng kanin at kung minsan ay wala pang ulam. Dahil po may tumulong, bumili po tayo ng eighty piraso pong baunan. Maraming batang katutubo ang nag-aaral at gusto po nila ng magandang buhay, maalwang buhay kumpara sa nararanasan po nila ngayon. Kaya pinipilit po nila makapag-aral kahit ang hirap ng buhay. Marami po silang pangangailangan bilang mga estudyante. Kahit sa mga simpleng bagay maibigay po natin. Ang mga magulang ng mga batang ito, nagsisikap sila para maitaguyod ang kanilang mga anak. Nagsisikap para makatapos, makapagtrabaho at matustusan ang kanilang pangangailangan sa araw-araw. Sa mundong ito mga kaibigan, may mga taong ipinanganak na may kakayahan. May mga tao namang sobrang hirap. May mga tao naman katamtaman lamang ang kanilang pamumuhay. Iniisip ko po minsan, may mga pamilyang ginhawa sa buhay. May mga anak silang pinag-aaral, kaya lang kung minsan, kung sino pa yung may kakayahan, yung mga bata naman tinatamad pong pumasok. Pahirapan pa ang mga magulang para pilitin ang kanilang anak na makapag-aral at makapagtapos. May mga anak naman na binabaliwala ang kanilang mga magulang. Minsan sakit sa ulo pa ng mga magulang ang mga anak. Pero may mga pamilya naman na walang-wala sa kanilang buhay. May mga anak sila na gustong makapagtapos, makapag-aral at makakuha ng magandang trabaho. Minsan yung mga anak pa nila ang pumipilit para pag-aralin sila. Minsan yung mga magulang na nga ang nasuko dahil hindi na kayang pag-aralin ang kanilang mga anak. Alam ko po marami po sa inyo nakaranas ng mga katulad nito. Naalala ko nga nung ako'y pumapasok ng elementary, malayo yung paaralan.
Minsan ang baon limang piso, piso. Minsan wala pa po mga kaibigan. Nagbabaon din kapag pumapasok at di na po nauwi sa tanghalian. Doon na kumakain sa paaralan. At kung minsan wala pa pong baong ulam, nangihingi pa po sa mga kasama. Minsan tuyo lamang po ang ulam. At kung may pera naman, bumibili ng masarap na ulam. Minsan talaga sakripisyo ang kailangan para makapagtapos. Pagtitiis ang kailangan, hindi sa lahat ng panahon may ginhawa. Ang pinakamaganda ko nga natutunan, anumang hirap ng buhay, huwag tayong susuko at aayaw. Dahil ang taong may pangarap, punong-puno ng pagtsatsaga at pagtitiis. Lahat ng hirap kakayanin, gaano man karami ang luhang pumatak, ang mahalaga lamang po mga kaibigan ay makapagtapos.
Every day they pass me by, I can see it in their eyes. Empty people filled with care, heated who knows where. On they go through private pain, living fear to fear. Laughter hides the silent.